Oy, Butsoy.
Ay, Piding.
<laughs> Mayong adlaw ay te, nasa ko ituyo nimo.
Oh, isa man?
Hapit na mag eleksyon.
Eh, bitaw ay pero kanang kung eleksyon na go do kam gutak hibaw mahitabo bigyan na kay na usi ma-postpone usahay pod ni. Ana ba murag way klaro nga desisyon pero hapit na gyud noon nila hanggi ingon nga karon.
Mao mao. Oh, karon Disyembre no.
Oh, mo gani ug madayon man gani gyud na.
Hapit na gyud. Ug madayon magani ay kog kalimti ha.
Oh, <clears throat> Si sibot pasabot nimo mo. Mulansar ka?
Oh, mulansar ko.
Konsehal, mulansar ka konsehal?
Ah, dili uy, <laughs> dili, dili konsehal oy no sam dito.
Asa mo di?
Kapitan.
Yati ra. Kapitan?
Oh, kapitan.
Matay wa gini mo alang-alang ano, kapitan gyud ditso gyud.
Oh, ako gud nangandoy. Ako bata pa ko sa una nangandoy gyud ko nga mahimo kog leader sa to ang barangay. Kaya ang ganahan ko ba nga makaserbisyo ko sa atong mga katawhan.
Oh, noon pod ma okay ra, okay ra.
Oh, mana nga kuan. <clears throat> Imo ni.
Saan ni? Usa, usa pagtuon mo nako?
Ay,
Hmm? Dili ni bayaran akong katungod. Wa ko magkinahanglan anak kay ko ako ang akong desisyon.
Mao.
<clears throat> Way kwarta ay ni.
Oh.
Hmm? Di ko magunahuna ng kwarta ako agyud kung kinsa toy angayan. Hmm? Mo nang ingon na ako di ko na ingon na oy kay bati kay nang magdawat-dawat anang kwarta unya. <clears throat> Abi pa lang inoon, wa gid tay ato ang katungod nga ligon.
Mao mao.
Ingon na ba? Oh, bati man na.
Ah, pero te te sa sa maning tawahan na wa pa man kumahuman gud.
Di man gumukuha na Oh, noon ako <clears throat> sa tinuod lang akong giingon nimo sa ganina nga ang akong desisyon ligon gyud. Ya usa pa murag nakita mo gud pud nako nga angayan ka.
Ah.
Angayan, angayan ka gud.
Si buot pasabot nimo ako ka.
Oh, oy. <laughs> Dugar gani mi nagsabot-sabot dito dito sa mong purok. Nagsige kani mi nagtapok-tapok mi dito, nagsabot mi nga nindot gyud unta og ituboy ka namo ba nga kapitan kay nakita namo kung unsa gyud ka maayo ang imong panglantaw ba.
<laughs> Salamat kayo na.
Oo.
Nalipay gyud ko anak gyud.
Mo gani na siya niya mo ang akong ingon nimo nga ang akong katungod di gyud ko anang kwarta ana mo na anak pero sa tinuod lang mas maayo man gyud sa dunga ang murag ang kapitan na apoy kanang kaya ba nga ika ba nga ugnay mangayo.
Naay kadunol.
Oo.
<laughs> Oh, kana usa na siya.
Gani mo gani na nga murag, oh, oh.
Oh, imo na. May na lang ba mo? Palit-palit nimo kung say kinahanglan ninyo dito.
Salamat, salamat kayo.
Oh, sige. Basta ha. Ug madayon maganing eleksyon.
Oh.
Ako ah ka.
Oh, Jesus, oh, matik na na.
Sige.
Matik na na. Ay, panabi pati ka dito.
Sige.
Nga, ikaw gyud ang ay butaran. Ang ayan kay ikaw eh.
Sige. Sige, daghang salamat. Sige ha.
Salamat po.
Sige.
Salamat.
Ayo, ayo.
Oh.
Unta kaluyan karon umaabot eleksyon. <laughs>